Feeling thankful si Baby Gandang Hari sa nakababatang kapatid na si Senator Robin Padilla dahil tanggap na tanggap na nito kung ano man siya ngayon. Aba, okay na okay daw ang relasyon nila ni Robin, pati na sa iba pa nilang mga kapamilya, kabilang na sa pinakamamahal nilang ina na si Mami Eva Carino. Kung noon ay hindi pa totally maunawaan ng aktor, public servant, ang nangyari sa utol niyang si Rustom Padilla, na ngayon ay namumuhay na sa Amerika bilang si Baby Gandang Hari, ngayon ay natanggap na ito ni Robin ng bonggang-bongga. Sa guesting ni Baby sa Fast Talk with Boy Abunda kahapon, January 14, tinanong ng King of Talk ang kaibahan ng relasyon nila noon ni Robin bilang si Rustom sa samahan nila ngayon as Baby. Si Robin at Rustom ay brothers, so they treat each other as brothers. And then ang pinakamalaking pagkakaiba, tinatrato ni Robin si Rustom as kuya. Ngayon ang relasyon ko kay Robin is brother and sister. Ramdam na ramdam ko yan, paliwanag ni Bibi. Sa katunayan, kapag magkasama silang lumalabas ay parang tunay na girl lalo na ang turing sa kanya ng aktor at senador. Tulad na lang ng pagpapauna sa kanya sa pila kasabay ng pagsasabi ng "Ladies first." Naalala rin daw niya ang pagpapasuot sa kanya ni Robin ng hijab nang magtungo sila sa isang mosque sa Taiwan. Nire-recognize niya lahat ng iyon. He's treating me as a sister now more than a brother. And then also, dahil iba na yung personality, tinatrato niya ko bilang mas batang kapatid, say ni Baby. Ayon kay Baby, talagang hindi tanggap ni Robin ang nangyaring transition sa kanya mula sa pagiging lalaki patungo sa pagiging transgender woman. Talagang ayaw daw siyang makita noon ng kapatid. Pero kalaunan ay nagbago rin ang pagtingin ni Robin sa kanyang pagbagong pagkatao dahil din sa kanilang inang si Eva Carino. Nagdesisyong umuwi muna sa Pilipinas si Baby dahil sa health condition ng kanilang ina. Mapapanood sa isang video na ibinabahagi ni Baby sa Instagram ang pakikipag-usap niya sa ina pero hindi na siya sinasagot. Kaya tinatanong siya ni Tito Boy kung ano ang nararamdaman niya ng mga sandaling iyon. "I wasn't even a surprise to me anymore. Every time I would talk to her on the phone, she would ask your caregivers niya sino siya and I would break my heart. I would tell my friends sa Amerika na I think it's the most painful na yung pag sinasabi ng mama mo na sino ka. So sabi ko, 'Teka, uuwi ako,' sabi pa ni Baby.